When I come around, got the whole thing wobbin', wop, wop, wobbin', wop, wop, wobbin'. When I come
What's up? Ah, kita nyo na naman, meron kaming mga sapatos dyan. Ah, this is inside of our shop. Ah, it's called Nerf Kicks Manila. Kanina, galing kami sa Baclaran. Bumili kami ng bale. Bale ba tawag doon?
Mm, bale.
Bale na sapatos worth tut tut tut. Ayan, yan na lang yan. So, papakita namin yung unbox namin sa iyo yun. twenty pieces yon ng shoes. Hindi namin alam kung ano actually, pero excited kami. Um, samahan nyo kami. Ito, ito yung box. Bam! Galing Baclaran. So,
Naka ano siya, sako na na see-through.
mm-mm. So, kita na namin actually kung may...
Pwede mo siya makita kung anong mga brand.
Ang nakita lang namin, yung Air Max tsaka yung Jordan. Diba? So, yan. Samahan nyo kami. Um, i-unbox. Hindi pala ako kita. Okay. Papakita natin yung ano. Habang ito dito. Ayan.
Pwede mo siya ilagay diyan.
Ayan, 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 ayan. Guguntingin na namin para makita ninyo. So, ito yung expect nyo pag bumili kayo sa Baclaran. Alright? Excited na ako. Ang hirap pala nito.
Freshly picked from Baclaran.
Baclaran.
Sayang yung sako.
Ay, kaya nga inaayos kong konti.
You know what?
Ayan, pwede naman i-timelapse yan.
Ganito yan eh, baby. Yung jacket.
Ito na, ito na, ito na.
Yung pag, yung ano, pagtanggal talaga niya.
Ito, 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 ito na lang dyan.
Ganyan mo na lang siya.
Oh. Ang hirap ah. Pahirapan to ah.
Maliit yung gunting mo.
Oo nga eh, maliit eh. So, yun na, dire-diretso. Hawakan mo kasi ito. Ayan, malapit na. Ita-timelapse ko na lang yan. Ipo-forward ko na lang yan.
Papa-forward.
Mm-mm.
Ayan, meron siyang tatak, ah, smile.
Smile.
Sabi ni,
Ah, huwag ko na tanggalin. Okay na yan. Ah, makakuha na na.
ah, sabi ni, ni Augustine.
Ni Agustin. So, ito, ito, ito talaga. Magi, ma-excite, sobrang excited kami. Wait lang. So, i-gano na lang natin. I-ganito na lang natin.
Oh,
Ayan. Tapos dito namin lalagay sapatos. Okay? First sapatos. Ito, first time lang namin. Kita. Uy, Air Max ninety. Oh, shit! Shit! Naka-glue. Yun lang. Pero ito yung una. Air Max ninety-seven. Aba, glue mo talaga yan.
mm.
Ayan, may tama lang siya dito. Pero kaya yan. Maguglue naman yan. Ayan. Air Max ninety-seven. Maganda yung colorway niya, eh, actually.
Oo.
Size ten.
Size ten. Ito yung una. Ano yung pangalawa?
One. Wow.
Wow! Ay, blazer! Nike blazer. Ayan, blazer. Weh, Supreme. Weh. Weh.
Ayan o. Ah.
Supreme nga nakalagay.
Blazer.
Ah, pero may Supreme.
Mid edge.
Ayan. So, ayan. Ito yung second pair. Ano ang size?
Hindi ko makita.
Mga size ten, size nine, size ten, ganyan. Well, kung gusto nyo, mag-comment na lang din kayo, ha?
eight.
Size eight. Ayan. Blazer. Okay. Yung pangalawang pair. Ito yung waffle. Ito maayos pa to. Ito yung Nike waffle. Maayos pa.
Oh, size eight din.
Oh, babe, fragment to.
Fragment.
Ay, fragment nga. Ayan, oh. Fragment. Hoy! Medyo gamit na, pero maayos pa siya, mga ma'am, sir. Walang heel drag actually, walang toe drag. Maganda pa yung check. Medyo luma na lang nga lang dito. Oh. Pero kaya pa to ng one two. Ayun, maganda yan. Unang-unang maganda yan. Jordan, tingnan mo yung Jordan. Naku, parang peke pa yata ang Jordan. Nako, ano? Ano, ninety, ano to? Legacy? Hindi. Hindi naman peke. Jordan Legacy na ganyang colorway. Medyo may heel drag lang siya, walang toe drag, pero ayan, Jordan, Jordan naman siya. Meron din tayo ng Legacy dito.
Size eight din.
Size eight. Ayan. Pang-apat na pair na to.
Next.
Air Max. Naku. Medyo ano pa.
May ano.
Ito, oh, na, may ano din dito, oh. Ayun.
May code siya.
May sole step siya, pero kayang gawa ng paraan to. Air Max two seventy. Ayan. Pa. To, ano to, Jordan. Ay, hindi. Ano to yata? Parang Air lang. Uh, Air Zoom na basketball shoes.
Size seven. Y.
Size seven Y. Ayan, ito, maayos-ayos pa to. Ayos-ayos pa.
Pang ilan na yan?
Panglima na yan. Ayan, one, two, three, four, five.
Next.
Adidas. Lumang Adidas, pero wala. Wala actually siyang heel drag, walang toe drag. Linis lang to, mga kapatid. Kaya to. Pang ano to? Pang pito?
Mm.
Puma. Medyo malaki ito. Size eleven siguro. Ito, medyo ayos pa to. Puma na tingin ko running shoes to eh. Size ten. Ayan, oh. Lilinisan nyo lang talaga yung ilalim.
Sure.
Next. Malaki. Ang laki nito. Size eleven siguro to. Ito parang Nike. Lumang Nike. Hindi ko rin alam kung anong tawag sa Nike na to. Pero nakalagay dito is, ah, uh, ito. Para siyang tennis shoe. Ayan. Linis lang din to mga kapatid. Ito Air Force One. Na madilaw na rin ang ano. Madilaw na nga yung ano niya. Madilaw-dilaw na siya pero makakaya ng oxidizer. Ito, ito pa. Ayan. Air Force One. Tapos, ito waffle na naman. May, maganda pa tong waffle.
Size?
Ah, hindi. Walang size tag eh. Wala nang size tag. Pero tingin ko rito, ano to, nine to. nine.
Meron.
Meron ba sa ano?
Seven.
Ay, seven lang. Ayan, sa mga maliliit ang paa dyan, Nike Waffle. Ayan, oh. Ito, Adidas. Size, naku, malaki to. Ito, parang running shoes. Nike ba, ah, Adidas Bounce. Ayan. Yung basketball shoes. Ah, para siyang running shoes actually. Maayos pa to. Ah, ito.
Wow!
Ito maganda pa. Lumang Nike din. Hindi ko na alam kung anong tawag dito. Pero ayan. Maganda pa. Pwede pa. Tag, tagwa one K. <laughs> Ito, ito yung may ano, Nike din to eh.
Ito yung may ano, eh.
Oh, sayang. Oo, ito yung may konting ano. May konti. Makukuha nyo talaga yan pag mga sako-sako. Expect nyo na talaga dapat yung mga ganyan. So, linis lang to. Kaya pa to ng one K din. Adidas. Adidas na simpleng Adidas lang. Lumang Adidas lang. Ayan siya.
Ito.
Ito Air Max to. Lumang Air Max. Ayan.
eight point five.
eight point five. Well, nagdi-, magdidilaw talaga yan.
Wow.
Hindi, ganyan talaga yan.
Oo nga. Running?
Running shoes. Dami.
Wow!
Ito yung Air Max. Ito yung hinihintay namin. Ito, ma-, sobrang ayos pa, mga kapatid. Ito yung maganda, pinakamaganda sa lahat. Ayan, oh. two seventy rin to, alam ko eh. Tama ba? Air Max React. Ang size niya ay size seven. Ayan, sa mga Naghahanap ng Nike Air Max. Ayan, sobrang linis. Walang ano, oh. Ayan, yan yung panalo dyan.
Skechers.
Skechers na pamigay. <laughs> Hindi. Ito, Skechers. Uh, simpleng Skechers lang. Wala na ba? Isa na lang.
Last two.
Meron pa. Ay, maganda to. Old school na Reebok. Ayan, oh, lumang Reebok, oh. Type ko to actually. Linis lang din to mga brad, oh.
Okay pa yung ano niya.
Okay pa lahat ng sole niya. Ito naman, size eight and a half. Yung mga naghahanap ng eight and a half. Ayan yung mga pamigay. <laughs> Skechers yata yan eh.
Pang ano to eh. Pang,
Adidas?
pang lolo. <laughs>
Hindi, Adidas. Oo, Adidas na panglolo. <laughs> Ayan. So, yun na yung twenty pairs. So, kahit pasa mo ng isang libo isa yan, limandaan, kita ka na rin dyan. So, yun lang naman yung unboxing namin. And, um, thanks for watching. Alright, may sasabihin ka ba ba? Wala na.
Lilinisan namin.
Lilinisan namin yan. Alright.
Matinding paglilinis.
Thanks for watching. Peace.
Thank you.
Peace.
When I come around, got the whole thing wobbin', wop, wop, wobbin', wop, wop, wobbin'. When I come
Ay, yan, pawis na pawis kami ayan eh. Andito kami sa Baclaran ngayon. Bumili kami ng bultong sapatos. Ayan oh. Ayan. Alright.